Boom, boom. Ang daming sayad ng center stand. Sabi sa inyo maganda dito. <laughs> Pero congrats sa atin for hitting 1,000 subscribers kahapon lang. Let's go! And we are back with another <laughs> video. So medyo magulo setup natin ngayon. Kitang-kita nyo naman nasa ibang lugar tayo. Sorry kung medyo mas mahangin yung video natin kasi yung mic natin naka-expose lang. Actually, pati yung helmet natin ang liit, hindi kasya sa ulo ko, hindi ko ma-strap. So ngayon, konting stroll muna tayo kasi gusto ko i-try yung setup kung okay na ba tong nasa dibdib ko lang. Nasa dibdib ko kasi yung GoPro, pero yan, we are using Honda Beat. Hindi ko lang alam kung ilang cc to. 120 siguro or 125. Hindi mapigilan mag-motovlog, no? Inabot na tayo ng Palawan. Pero syempre sayang din kasi kung di natin iti-take yung opportunity na ganito. Hindi nga lang XSR900 ang dala natin. Sa mga nagbabalak pumunta ng ElNido, Palawan, tapos may plano kayong magmotor, at least magkakaroon kayo ng idea dito kung ano ba itsura ng lugar nila, kung talamak ba talaga ang mga motor sa kanila, ito ba yung best mode of transportation kung dalawa lang kayo or mag-isa ka lang. Mamaya pupunta tayo ng Nacpan Beach, yun yung 45 minutes na biyahe. Doon talaga tayo magva-vlog. Okay, balik na tayo. Grabe, sobrang baba ng motor. Nagmumukha akong higante. <laughs> Di ako sanay. So balik lang tayo sa hotel. Mga 5 minutes pa lang naman yung nararide natin. Tapos mamaya itutuloy natin diretso na sa Nacpan. By the way, dito pala kami nagstay sa Lime Resort. Medyo maganda siya. Medyo may kalayuan lang sa town proper. So kung isa yun sa mga target nyong pupuntahan, doon kayo kakain, doon kayo mamamasyal. May biyahe kayo ng mga 15 minutes every one way pa lang yon, papunta, pabalik. Okay naman, yung hotel mismo, maganda, maganda. Yung sa taas, yung view, try ko magsingit siguro ng clips. Maganda talaga dito. Aray, init. Grabe. So ito na, papunta na tayo ng Nacpan. Pero mag-iikot-ikot pala muna kami. Punta kami ng town proper siguro. Mag ano kami, tawag dito? Mag-coffee muna.
Oh, hello.
<laughs> Say hi. Sumasayad. Sana side stand lang. <laughs> Di pa tayo nakakalayo. So medyo naiiba yung gagawin natin ngayon, no? Stroll-stroll lang tayo dito sa isla. Usually kasi puro XSR900 big bike ang pinapaandar natin. Ngayon ang goal lang namin, mamaya pumunta ng Nacpan Beach. Ito ang gagamitin natin.
Pero ngayon, bibili muna kami ng coffee sa town proper. So kung matatanong nyo, nagstay kami sa Lime Resort. Yung location lang medyo malayo. Mga 15 minutes magta-tricycle kayo. Eh yung tricycle parang 100, 150 rin eh, yung singil nila. Ito nare-rent to ng 24 hours. 500 pesos lang. So kung dalawa lang kayo or kung mag-isa ka lang, goods to. Okay, so yan, grounded. Ganito lang yung itsura niya. Mukhang simple pero ang sarap ng coffee dito. But again, medyo may kamahalan. 260 isang cup. Pero wala eh, nasa island tayo. Mas mahal talaga. Yan, coffee muna tayo tapos balik tayo mamaya kapag ride na ulit. Yan, naka-order na kami. Pakita ko lang sa inyo yung beach kasi sobrang lapit niya na sa beach front or sa beach mismo. Lakad lang tayo konti dito. Not sure if nakikita nyo na, pero ito na yung magandang dagat. Wow! Look at this. Sana may ganito sa Manila, no? Pero alam naman nating malabo mangyari yon. Konting ride, ganito agad. Dito. Pero pag sa Manila, pupuntahan pa natin. Siguro Batangas, may magaganda rin naman tayong resort doon, beach. Sheesh! Grabe, solid. So balik na tayo. Kunin lang natin yung coffee. And then ride na tayo papuntang Nacpan siguro. Mga 40 minutes yon kasama natin si OBR. Enjoy lang natin yung view dito sa Palawan. Okay. Nakapagkape na tayo. So ngayon, we are heading to Nacpan Beach. Actually, nakailang beach na kami nung nag-island hopping. Pero isa daw kasi ito sa pinakamagandang beach at kailangan puntahan. Kaya pupuntahan natin. Tama ba kanan?
Yes po.
So medyo 40 minutes to.
9 kilometers, sarado ko muna yung phone ko.
Enjoy lang natin. 9 kilometers. May samgyup salamat oh. Kung may isa man akong napansin dito compared sa Coron, nakapunta na kasi kami ng Coron pero ilang years ago na yon, hindi pa kami kasal. Mas developed dito. Ine-expect ko kasi yung ElNido mas ano eh, mas underdeveloped. Pero katulad nga nung nakita natin kanina, may samgyup salamat dito. Eh nung panahon na napunta kami ng Coron, ni 7-Eleven wala. Ah, di tayo pwede masyado mag-lean.
Mag-lean.
Oh, doon siya tumatama.
Di ko sure kung na nabanggit ko na, pero yung rent natin sa motor na to ay 500 pesos 24 hours. Sadly, walang big bike. Puro scooters lang siya. Pero hindi ka rin kasi ewan, depende siguro sa inyo. Pero ako hindi ata ako makaka-banking-banking dito kasi hindi natin kabisado yung lugar. Kahit na makapag big bike tayo. So medyo gumaganda na yung view guys kasi nagiging jungle-jungle na. Ang problema, hindi ako makaliko ng left and right ng maayos kasi tumatama yung center stand nung na-rent natin ng motor. Kumikiskis, nakakailang. Kaya wala tayong no choice kung hindi bumagal sa mga pakurba. Sayang, sarap pa naman sana i-drive ng mga ganon. I think safe naman magmotor dito sa ElNido. Pero kung i-compare ko siya sa ibang napuntahan namin katulad ng Coron nga or Bali, ang konti nang nagmomotor dito sa totoo lang. Ito, ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Pero kanina pa kami bumabiyahe, konti lang, konti lang yung nagre-rent. Hindi ko sure kung dahil sa panahon na pinuntahan namin, pero Holy Week eh. Isipin mo, expect mo jump pack eh. Pero hindi siya katulad ng iba na parang lahat nagmomotor. Ewan ko lang sa Siargao, di pa ako nakakapunta. So mas mae-enjoy nyo kasi libreng-libre yung daan. Bago pala natin makalimutan, sana naririnig nyo ako. Pero congrats sa atin for hitting 1,000 subscribers kahapon lang. Let's go! So nakakatuwa rin.
Wow.
Nakakatuwa rin kasi unti-unti natin pinaghirapan yan. Enjoy-enjoy lang sa ride.
Ay, wait lang. Na-check ko pala yung cellphone.
Nacpan Beach, kaliwa. Okay, medyo tumigil tayo bigla. We're safe, let's go! So sa mga nanonood, kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe para umabot na tayo ng 1,001. <laughs>
<laughs> Okay, right way naman tayo. 5 kilometers.
Welcome to Nacpan Beach. Medyo maliit yung signage. Oops, oops, oops. So gumagana naman yung Waze dito guys. I-set nyo na lang siguro siya habang nasa hotel pa kayo para matulungan kayo ng internet. Kasi yung GPS naman gagana yan eh kahit wala ng internet.
Puro lang ako ng pwede.
Patay ang center stand.
Ito na nga yung sinasabi nilang pangit.
May pa off-road ang lolo mo. Nung winaze namin to from Lime Resort, nasa 40 minutes daw, pero hindi naman namin ramdam. Mabagal pa kami na, takbong 50 lang. Mahangin lang talaga kaya parang feeling mo mabilis. Yung helmet na suot namin na pinapahiram nila, hindi naman ganun ka masyado secured. Pero masabi lang na may helmet. Actually wala na siyang strap. Ito lang siya oh. Pabaliktad ko lang siya sinuot kasi yung ulo ko medyo may katabaan.
O, diba? Kita nyo naman. Opya. Boom, boom. Ang daming sayad ng center stand. Wag lang mabali. Medyo minalas lang tayo sa pagpili ng motor.
Oo.
Grabe yun. Angkla. Saan yung angkla?
Teka lang. Saan ba angkla? Ah, dito.
Diretso.
Pero kung ako,
Okay po.
Pero malalakad na ba yon?
malalakad na po yan, tuloy-tuloy yan sa beach.
Malalakad na. Thank you po. <laughs>
Okay. Dito daw ang parking.
Hindi, 100 meters na lang.
Ang angkla ay nasa loob ng Nacpan. Tama? Oh my gosh! Parang kumakayod ng halo-halo. <laughs> 20 pesos ang parking. Ayos, okay. Uy! Okay, so nandito na tayo. Ayan oh. Yung center stand lang talaga sumasayad. Siya na yung pinakamababa. So tara tara, pasok na tayo sa loob. Kunin ko lang yung kape. Panis ang ADV. Hindi na kailangan ng cup holder. Let's go! So konting lakad lang from the parking. Ito na ang ating view. Yun no. Medyo malayo pa yung view sa GoPro eh. Pero lapit tayo ng konti. Maganda nga maganda. Tapos ang laki. Ang haba niya hanggang doon. Okay. So yung mga napuntahan kasi namin, puro maganda naman yung beach pero maliliit lang. Kasi para mga private beaches siya sa gitna ng mga bato-bato. Pero ito, ganda. Grabe yung buhangin po. Grabe rin yung init. Gusto ko yung parang medyo naging personal vlog na to. <laughs> Hindi na moto vlog. Pero okay lang, i-mix-mix natin para hindi naman tayo paulit-ulit, di ba? Minsan lang naman mangyari to. So share ko na lang din since nandito na tayo sa Palawan, ElNido. Dito na kami sa Angkla. So medyo 200 meters from the motorcycle parking. Pero grabe yung beach dun sa likod. Alam ko naka GoPro, hindi nyo masyado ma-appreciate kasi wide. Magpasok ako ng mga shots na close up, grabe yung beach. Sobrang ganda. So ito yung Angkla, yan yung restaurant nila. Dito kami magstay. Meron silang mga beanbags. Ito yung harap, grabe yung beach. So kung mapupunta kayo dito, definitely recommended pumunta kayo dito sa Nacpan Beach. Yan, zoom ko na lang. Diba? Mga ganyang view. Sheesh! Sabi sa inyo, maganda dito. <laughs> Balik na tayo. Sa likod lang yung asawa ko. Baka mayari tayo sa motovlog. Kasi say hi! So lapit lang tayo sa beach, tapos doon tayo mag-outro. Sheesh!
So yun lang, konting motor, konting beach, konting gala, di ba, dito sa Palawan para maiba-iba. Sa mga nanood, again, thank you everyone. Tapos happy 1,000 na rin sa atin. Sobrang, sobrang saya ko talaga nung nakita ko yun sa YouTube studio. So, thank you. Sana patuloy kayo manood. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel para patuloy pa tayo lumago. Tapos siguro sa next vlog, balik na tayo sa XSR900. Namimiss ko na rin kasi magmotor agad. <laughs> Nasa bakasyon tapos motor pa rin yun nasa isip eh, no? So, at least nakapag motovlog tayo konti dito. So again, thank you. Ride safe everyone. Peace!